1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. Happy Sunday sa inyong lahat. So, kanina nagluto ako ng chicken adobo. Talaga naman masasabi ko, my gosh, ang sarap-sarap ko talaga magluto. <laughs> Charot. So, yon. Ang sarap kasi, alam mo yon, yung parang nag-ano talaga siya sa mantika. Kaya, nako, ang dami ko nakain kanina. Favorite ko kaya ang adobo. So, yon. And then, of course, gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga tumututok dito araw-araw, lagi-lagi sa ating vlogs, dito sa Mama Sam Vlog, na talaga naman, oh my gosh, maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta ninyo. No, overwhelm ako sa grabing support na binibigay ninyo sa akin. Maraming maraming salamat po. And then, of course, shout out tayo kay Christine Ann Perez kasi si Ate Christine malapit na ang birthday niya. So, sa Saturday, sa Biyernes. So, yon. So, madadagdagan niya yung edad niya. So, close 50. <laughs> So, yon. So, eto na. Marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, syempre para sa una nating chika, Mama Sam, anong masasabi mo ng best talent si Miss USA? Tingin mo, Mama Sam, siya kaya ang makakakuha ng corona dito sa Miss International Queen? So, ayun nga. So, syempre, best talent nga si third runner-up si Vietnam, tapos si Indonesia, tapos eto nga si Miss USA. So, isa to sa mga matinding kalaban ni Miss Philippines dito sa competition ng Miss International Queen. So, doon sa best talent, masasabi ko naman na talaga naman panalo. Talagang talented talaga. Sobrang panalo kung paano mag-execution, kung paano talagang gumalaw, very powerful. At wala naman akong masabi dito sa tatlong kandidata na napili nilang best in talent. Sobrang panalo naman talaga.
Kahit ako kay Vietnam, natutuwa ako kay Vietnam kasi sobrang pasabog talaga to, lalo na sa kanyang national costume. Naluloka talaga ako sa kanya. And then si USA naman talagang palaban talaga. Dominant talaga siya for the crown. Kaya wala rin akong masabi. Pero syempre, hintayin natin kung ano ang magiging kahinatnan ng laban dito ni Miss Philippines kasi para sa akin, best national costume si Philippines. <laughs> So, di ba? So, yun. So, tignan natin kung ano ang magiging eksena. Kung magla-last two standing ba dito si Philippines at saka si USA kasi silang dalawa yung nakikita ko na possible talagang makoronahan ngayong taon na to dito sa Miss International Queen. So, are you ready, Philippines? So, yun. So, pag nagkataon, oh my God, nakakatuwa kasi talagang best of the best talaga. Nakita naman natin yung laban syempre ng ating pambato na si Sophia. Talagang makikita mo na pulido, plakado yung ipinapakitang styling, yung pinapakitang eksena. Kaya sabi ko nga mukhang malaki talaga yung chance talaga dito ni Philippines na masungkit din yung corona. Pero kasi nandiyan dyan si USA eh. Si USA talaga yung nakikita kong matindi niyang kalaban. Kaya tignan natin. So for now, ang nakikita ko pwedeng maging top 3 ha. Si top 5, I think Vietnam, isa ito sa mga nakikita ko na very strongest. Tapos USA, Philippines, Colombia, at saka pwede din si Venezuela. So, tignan natin. Malalaman natin yan. Basta laban lang Philippines. Diba? So, yan. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, syempre, usapang panalo. Nagwagi tayo sa Mr. Earth International na kung saan nagtinanghal ay si Nathaniel Tuy, <laughs> di ba? So, yon. So, kanina nga, in-announce nga at talagang natuwa naman tayo sa magandang balita dahil ang ating pambato sa Mr. Earth ay siya ang nagwagi ng titulong Mr. Earth International 2024 na si Nathaniel. So, ang chika ko dyan ay congratulations. So, talaga namang masasabi ko, oh my gosh, yummy naman talaga tong pambato natin to. Sobrang ang ganda ng height, ang ganda ng katawan, mukhang malusog tignan, di ba? So, yun. So, magaling. Ang maganda yung ipinakita naman niyang laban doon sa international. At talaga namang masasabi ko, eh, siya yung nagustuhan doon eh. Eh, siya ang panalo, di ba? So, yun. So, naka-round 2 na tayo sa taon na to, di ba? Kasi, di ba, lumalakas ang Philippines sa mga international pageant. So, hintayin natin ang international queen. O, di ba? So, yon. Kaya, good luck sa atin. At masaya ako kasi parang nakikita natin na talagang palaban pa rin ang Pilipinas sa lahat ng aspeto ng laban. Imagine niyo sa Miss Earth International, nag-title tayo, malay nyo, mag-title din tayo dito sa Miss International Queen sa 24. Abangan ninyo yan, di ba? And then, of course, para naman sa sumunod na chika, Vina Sasabak sa Miss India. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, nababali-balita nga na pupunta yata to si Veena dito sa Miss India. So, or pinupush lang ng mga tagahanga. Ako para sa akin, sa totoo lang. So, kung hindi siya effective dito sa Miss Thailand, mas mahihirapan siya dito sa India. Alam niyo kung bakit. Kasi una, parang bihasa siya sa salitang Thai. Tapos hindi naman siya ganong kabongga mag-English. So talagang medyo mahihirapan si Veena kung sasali dito sa Miss India Universe. So ako para sa akin, parang feeling ko hindi siya mag-a-attempt na sumali dyan. Kasi medyo mahihirapan siya lalo. Kasi alam naman natin ang labanan dito sa India ay magagaling dito kumuda yung mga kandidata. Kung sakaling sasali man siya, siguro itatry niya. Pero parang feeling ko malabo. <laughs> Di ba? So yun. So kasi parang hindi ko nakikita na sasali siya sa India. Kasi parang feeling ko ang bakbakan sa India, magagaling sila sa hudaan. Lalo na sa English, di ba? Alam naman natin na ang mga pinapadala nila talagang mga kabugera. Eh si Veena, medyo hindi siya ganun kabongga talaga mag-English. Kaya nga siya natatalo dito sa Miss Thailand eh. Kasi yun nga yung nagiging problema sa kanya. But, siguro kung sasali man siya, baka sa Miss Universe Thailand uli sa pang-apat na pagkakataon. So, hintayin natin, malay mo naman sa isang taon. Malay mo na-inspire siya kay Oppo, di ba? So, yun. Kasi di ba si Oppo kasi nagsalita nga ng pasatay. So, ngayon, parang feeling ko na-inspired siya doon. At gusto niya na talagang itry uli ang universe one more time. O, di ba? Abangan natin yan. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Jimena Navarrete, possible na maging hurado sa Miss Universe. Tingin mo dito, Mama Sam. Ay, nako, si Jimena Navarrete, utang na loob, huwag nyo nang gawin judges yan. <laughs> Delikado dyan ang Pilipinas kasi di ba noong nakaraan, binash yan ng mga Pilipino. So, parang feeling ko, kapag naging judges yan, ay nako, good luck sa atin. <laughs> Eh, El Tocuyo tayo niya ng bonggang-bongga. Kasi nga, di ba, parang last time, ang pinuna niya si Michelle Dee, na parang sinabihan niya na hindi ganun kaganda. Tapos, binash siya ng mga Pilipino. And then parang feeling ko, kung uupo siyang hurado dyan sa Miss Universe, Diyos ko, good luck sa atin lahat. <laughs> Di ba? So, yun. So, possible na mangyari yan. Si Jimena Navarrete ay maging judges dito sa Miss Universe kasi sa Mexico gagawin. Kaya lang, nakakatakot. <laughs> Alam mo yun?
So, yun, ayun yung sinasabi ko, huwag kayong banat ng banat kasi mamaya kababanat ninyo, mauwi tayo sa wala. Diba? So, yun. So, good luck sa atin. And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga pambato ng Miss Indonesia Universe ngayong taon na to? Sa tingin mo, Mama Sam, sino ang mag-uuwi ng corona kina Vina, Riza, Nadia at Karen? Well, ang masasabi ko, para sa akin, siguro kung gusto talaga nilang sumabay talaga sa galawan sa Miss Universe, I think ibigay nila yung corona dito sa pambato ng ano, na si Vina. Si Vina talaga yung nakikita ko na well-deserved para sa corona. Kasi parang feeling ko yung beauty niya makakasabay, yung eksena niya makakapalo ng bonggang-bongga, at parang feeling ko talagang kakabog siya kapag ito ay sumabay dito sa Miss Universe. Kaya dapat maging wise din dito ang Indonesia, hindi yung parang kung sino lang yung popular na tingin nila, eh kung kulang din naman sa ganda at hindi makakapalo sa Miss Universe, eh di wala din, di ba? So yun. So sana maging mautak talaga sila sa kanilang pagpili para sa Miss Universe Indonesia. But kung ako tatanungin mo, mas gusto ko talaga si Vina. Kasi si Vina kasi parang feeling ko complete package na siya. May beauty, may body, tapos alam mo yon, iba talaga yung ino-offer niya na parang pwedeng sumabay sa mga naglalaban-laban ngayon dito sa Miss Universe. Diba? So, yun. So, tingnan natin. Abangan natin yan. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, botohan sa Cosmo, aarangkada na Philippines, makauna kaya? So, yun. So, syempre, dapat natin antabayanan yan kasi nga may botohan nga magaganap dito sa Miss Cosmo kung saan naman talagang malapit na malapit na mag-start ang pageant nila. Syempre, si Ahtisa Manalo ay ready-ready na rin para sa laban niya dito sa Miss Cosmo at parang feeling ko aarangkada na siya ng bonggang-bongga. At alam mo yon, excited na ako para kay Ahtisa Manalo. Panalo. <laughs> So, yon. So, ewan ko, basta support tayo dyan at tutukan natin ang Miss Cosmo kasi syempre, alam mo yon, para may uwi natin ang corona. So, isa to sa mga malakas nating kandidata na ilalaban sa international pageant kasi ngayon pa lang talaga nangunguna na siya sa mga hot picks. And then, dapat talaga yung support ng Pilipino 100%. So, sunod-sunod na yan, ilaban na natin yan. Kung nakuha ni Nathaniel ang corona sa Mr. Earth International, kunin din ng Pilipinas ang Miss International Queen. Itodo na natin dito sa Miss Cosmo para Umarangkada na ang Pilipinas ng bonggang-bongga. Diba? So, yun. I'm so excited. So, guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Aarangkada kaya ang Pilipinas ng bonggang-bongga pagdating sa international pageant? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!